Sugatan ang isang 73 anyos na tricycle driver matapos umanong pukpukin ng bato ng kapwa niya driver sa loob ng pamilihang bayan sa bayan ng Balungao. Ayon sa inisyal na imbestigasyon, nagkaroon ng mainitang pagtatalo ang biktima at suspek dahil sa pasaherong pinag-aawayan. Humantong ito sa pananakit kung saan pinukpok umano ng suspek ang biktima sa ulo gamit ang isang bato. Sa lakas ng tama, nahilo umano ang biktima at hindi na namalayan ng ilan sa mga sumunod na kaganapan. Pinigilan naman ng mga tao na sa paligid ng insidente. Dahil dito, nagtamo ng matinding pinsala sa kaliwang mata at mga pasa at sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima at agad na dinala sa pagamutan para sa agarang atensyon. Pinayuhan naman ng biktima na magpasuri sa ophthalmologist upang mabigyan pansin ang pinsala nito sa mata. Pareho naman nagpunta sa police station ang dalawang tricycle driver upang isangguni ang insidente. Sa ngayon, inihahanda na ang kasong serious physical injury laban sa suspect. Kasama mo mula rito sa iFM Dagupan, ako si Idol Mathew Pacheco. TatakRMN!